Pag sa magpa-flight na.
Anti-rabies.
Ngayon, alam ko yun yung pinakahuli.
Yung tinurok sa'yo, tinurok sa kanya kanina, ano yun?
Ano, 5 in 1 tsaka 6 in 1 yata. Tsaka ano, deworm.
Hindi pala turok, sa bunganga lang pala.
Hindi, may turok din. Ayun yung 5 in 1 tas yung deworm yung ano, tablet.
Ah, may turok din. Ah, deworm yung nilagay sa bunganga niya.
Hmm. Hindi ko na na-videohan, ang bilis eh. Ayun na pala yun. Pagkatawag, Snoopy. Nilagay ko sa lamesa, yun.
Hindi, may card na siya. Di ba may card yan? Parang ano, parang pinaka-certificate niya.
Buti pa nga 'to. Buti pa nga 'to may birth certificate. Ako nga ano, late registered eh.
Oh, birth certificate.
<laughs> Buti ka pa. Kami nga hindi nasikaso eh.
Wala ka bang ano?
Hindi meron, joke lang.
Joke. Snoopy!
Tignan mo, brown ka na.
Ang lupit ng opyang-opya talaga sa tatay niya, yung tenga.
Lalabas pa yan dito. Oh.
Oh, may kulay pa pala sa gilid, oh.
Bulaga! Mhm. Sarap pa. Sarap pa, boy.
Uuwi ka ng Pinas, putya, pagkakaguluhan ka doon kasi apam ka eh.
<chuckles> Ikaw ay opa. Opa!
Opa ka eh, pagkakaguluhan ka ng mga ibang aso doon.
Siyempre sabi, wow, mestizo, galing Korea.
Wow. Alam niya, galing Korea.
Aha.
Dami maghahabol sa'yo doon na ano, asong babae.
Mga chicks na hindi natin papansinin mga chicks, no? No? Siyempre, Snoop ko din eh. Na?
Tumaba siya eh, no? Ang galing.
Hmm.
Hindi na siya nadede.
Hindi na. Umiiyot na nga eh.
<laughs> Gagi.
<laughs> Inaano yung kamay ko pag ano, sasampa siya, tinan mo. Ayun oh. Ah, boching.
Hindi, umaangat lang kasi.
Hindi, umaano nga, umaano siya, yun oh. Ayun oh. Inaabot niya yan, tignan mo. Yeah, yeah.
<laughs> Pucha, manang-mana sa ano. Manang-mana sa tatay.
Diyan nabuo yung, diyan ka nabuo, alam mo ba yon? That's the history kung bakit ka nandyan ngayon.
<laughs>
Dahil sa ganyan ng tatay mo. Isa pa, isa pa. Pakita mo sa kanila.
Wala, hindi naman natin nakita na binuo siya eh.
Truth, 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 truth.
Hindi man natin nakita na binuo siya eh. Nalaman na lang natin eh.
Okay. Di ba? Ang galing, no? P. Isa pa.
SPG yung pinapakita mo eh.
Isa pa, isa pa. Hindi ba? Asa naman siya, oh.
Nakalag ka pa naman eh.
Hindi, pinapractice ko na siya, syempre.
Pinapractice eh.
Ay.
Mga bata-bata pa lang yun eh.
<laughs> Hindi ah.
Gagi mo siya.
Mas maraming lahi, mas maganda. Snoopy.
Ay kaso dyan sa ano, sa YouTube, hindi pwede makay ano, yung may aakyat.
Hindi, pwede din.
Bawal. Meron din?
Ewan ko kung pwede dito.
Pagpaakyat ka para may ibang kausap.
Ayoko. Na ano yung ano. Parang mag-uusap na lang kayong dalawa. Pwede din sa TikTok.
Para may kinukulit. Snoopy! Snoopy! Dito ka. Ay, nilapit, bubuhatin ko siya. Snoopy! Iaalay kita. Snoopy!
Uy!
Hana, go far away.
Ayaw mo lumapit, ikaw lalapitan ko. Sige!
Daming alam ni Snoopy. <laughs> Alisa Hudson, ikaw yung nag-send sa akin kanina? Hey, Kuya Gerald, musta na?
Yan. Sa YouTube meron din. May nagsisend sa YouTube.
Meron din.
Ah, pwede rin?
Pag monetize siguro.
Ah, ganun. Kaya siguro sila Ong dyan na rin eh, no?
Doon nga, sila lang nagsabi sa akin ito eh. Sabi, kuya, sa ano ka mag-YouTube ka?
Sila Ong tsaka si Win, no? Lumipat din dyan, no?
Mm.
Makulit kang bata, ha? Ayaw mo lumapit, ha? Ikaw lalapit ako. Ah!
Hana Ogag. <laughs> Hana, <laughs> ano, nang to ka. Hana, talk to your bird. Pinapasaya lang kayo ni Hana.
Ito na ang Alay Master.
Do you want? <laughs> Alay! Simba!
Simba.
Simba!
Ito na ang alay. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ginaganyan ka din si Patorino eh. Yes po ako. Uy, grabe ha.
Ito na ang Alay Master.
Napaka-solid. Thank you. Okay na sa.
Joke lang yun. Joke lang yun. <laughs> Amoy alak ako, inaamoy mo pa ako. Sabi niya, amoy sojo ka, boss.
Ay, papakita ko pala sa inyo, no.
Amoy sojo ka, boss. Ayoko lumapit sa'yo. <laughs> Baba ka na.
Shh, sige na.
Yari, no? Parang ang dami na yun, hindi rin siya napapagod eh.
Dami kanina pa yan eh. Nahilo-hilo na yan eh. Lasing ka.